Good morning po sa inyong lahat and welcome back to jayarrtv. Ako po ay kasalukuyang nandito ngayon sa Noi Bai International Airport in Hanoi, Vietnam. And samahan niyo po ako dahil lilipad po ako ngayon papunta ng Saigon or sa Ho Chi Minh City, which is the second biggest city after Hanoi dito sa bansang Vietnam. Kung mapapansin niyo po ay mag-isa na lang po ako sa pila at hindi ko nakasama ang PB Team. Si Tootz po ay iniwan ko na rin sa Airbnb namin at sina Sir Paul po ay nakaalis na, nakabalik na po ng Manila. This morning din dito rin sa airport na to, sila lumipad mula Hanoi pauwi ng Manila at ako ay naiwan and palipad ako ngayon papuntang Saigon. I-explain ko po sa inyo kung bakit ako nahiwalay or nahuli. Samahan niyo po ako. First time ko lang lumipad using Pacific Airlines, which is owned and operated pala by Vietnam Airlines din. Thank you. Window seat tayo for today, 28G. Let's go! 28G. First time ko pong sumakay dito sa Vietnam Airlines, particularly sa Pacific Airlines. And maganda siya. Malinis and spacious yung legroom. Nakalapag na po agad ako dito sa International Airport or domestic airport rather ng Saigon. And kukunin ko lang yung aking gamit dahil kailangan ko siyang i-check out. Malaki po yung gamit na yun kasi kasama na po dun yung mga gamit na gagamitin ko sa Australia. And bilang meron po tayong layover na 9 hours, kailangan ko po siyang i-check out.
Ang galing dito oh. Meron pang expected time ng bag delivery. 12:02. Diba? Hindi yung hindi mo alam kung dadating ba yung bag mo or hindi. At least yun, meron siyang expected time. Alam niyo po ba na bilang layover nga lang po ito dito ng 9 hours, wala po ako nakabook na accommodation. Wala akong pwedeng pagtuluyan sa loob ng 9 hours na yon dahil flight ko na rin po mamayang gabi papunta to Australia, papunta sa Melbourne, Australia. So, bilang wala po akong accommodation, hindi ko pa po alam kung saan ako magsistay. Kung magsistay ba ako dito sa airport, maghihintay na lang, or lalabas ako ng syudad ng Saigon, ng Ho Chi Minh City para mag-explore within that 9-hour period. Ito na yung bag ko. O diba, ahead of time pa. Okay, so now hahanapin ko na lang kung nasan yung baggage deposit area. Baka meron sila ditong lugar kung saan pwede kong iwan tong luggage ko. At saka possibly itong backpack ko. Kasi gusto kong lumabas sa syudad para kumain. Hindi na siguro ako matutulog, no? Kahit 2 oras lang yung tulog ko kanina, umaga. Magkasama kami ni Tootz po eh. Lumabas kami at nagpunta kami ng bar. Kaya yun, sa ngayon, kahit walang tulog, lalabas pa rin po tayo. Ayun, so nakasakay na ako ng shuttle bus. Free shuttle bus to mula sa Terminal 3 kung saan tayo naglanding papunta ng Terminal 2. Ang balak ko, iwan na lang to sa mga baggage deposit doon and then lumabas tayo ng city. Grabe, naiinggit ako sa kanila kasi napaka-organized nung system nila even sa shuttle bus. Alam mo yun, Vietnam lang din naman to eh. Parang Pilipinas lang, third world, pero bakit sila kaya nilang gawing organized, gawing systematic, at hindi nakakainis yung mga ganitong klaseng bagay. Sa Pilipinas kasi, alam mo yun, parang ang gulo-gulo, ang dumi-dumi, ang dilim-dilim, tapos parang masalimuot lahat ng proseso pagdating sa atin. Kaya hindi maiiwasang mag-compare sa mga parehas na sistema. Eh, parehas lang naman tayo eh. So meron silang locker room dito sa arrival area ng Terminal 2 kung saan pwede mag-iwan ng bag. So iniwan ko na yung aking malaking luggage. Babalikan ko mamaya 6:30 p.m. And it cost me 160,000 dong. Kaya ngayon, ang problema ko na lang ay kung saan ako magsistay. Kung pupunta ba ako ng city or dito ako magsistay. Syempre hindi. At grabe pala yung ano ko, oh.
Grabe! Yung pawis ko, yung langis ko. So tara na sa syudad. Kung meron man akong gustong gawin sa loob ng 8 or 9 na oras na paghihintay dito sa airport, or sa Saigon rather, is number one, gusto ko mapunta sa Kong Cafe. Yan yung sinabi ko na isa sa favorite coffee shops ko dito sa Vietnam na hindi ko naman nagawa talagang puntahan sa Hanoi dahil napakahaba po ng pila doon. And hopefully number two, pag may nakita po tayong isang shop na mayroong mga nagbebenta ng painting, mga street artists, kukuha po tayo ng isang painting po doon dahil ugali ko po yan na mag-uwi po ng mga amateur painting lang na panglagay po sa bahay natin, no, pang design lang po. So hopefully those two, makapagkape sa Kong Cafe at makabili ng painting, yun po ang ating goal for the next few hours. Kaya let's go! Ha? Sa totoo lang, pagod na po at puyat. Pero dahil travel ito, dapat hindi tayo nagpapatalo sa pagod. Alright, so yan, nakabalik po tayo dito sa sentro ng Saigon. And this street, particularly this street, is where kung nabili yung painting na meron ako sa bahay. So particularly this one. So bili ulit tayo. Tingnan natin kung meron tayong magugustuhan na painting. This one. Ito na ako sa art gallery store kung saan ako dati bumili ng painting. And in fact, si Tootz meron din siyang painting na dito rin galing. So I'm just trying to select for something that jumps out. Kung ano yung maganda na pwede kong maiuwi, no, sa bahay. Ang ganda po nitong abstract na to, ano? Para po siyang yung mga building. Building po yung dinedepict niya. Grabe, ang ganda po nitong isang to. Sobrang mahal siguro nito. Ang cute po, oh, parang sa Halong Bay. O sa Halong Bay mismo yan. Kung saan tayo galing last.
Ito na, nakapili na tayo. Tapos sinisil na siya ni tatay. Ito ang napili ko na painting mula kay tatay. Siya mismo ang nagpainting nito. Napakagandang abstract. Wow! Beautiful. Ililigpit lang. Ibabalot niya po yan para pumadala ko siya sa airport. Dito na tayo sa Kong finally. And ito yung in-order ko. Tapos may konting snacks doon. Ang cute ng itsura niya. Ang cute ng uniform ng mga staff niya. Hala, biglang ang sama ng panahon dito sa Saigon. Wow. Dito na tayo sa Kong Cafe and yun nga, ang binili ko nga ay coconut coffee at saka isang croissant lang para meron tayong konting snacks. Total of 99,000. Ang cute lang nung cafe. Tingnan niyo yung loob. Tapos andito ko ngayon sa pinakataas. <laughs> Sa balcony sa labas pala. Sa second floor. O di ayan, parang fulfilled na po natin yung tasks natin today. Sa ating mabilisang layover dito sa Saigon. It's only 3:30 p.m. Meron pa akong 1.5 hours para magstay dito or agahan ko na lang din bumalik sa airport kasi nga po ay malakas po ang ano no, ang ulan. Parang pangit yung panahon bigla. While waiting for my order, parang hindi po kakasya tong aking painting sa bagahe. Thank you, sir. Yeah, I will. Thank you. Wow, ito na yung coconut. Wow. Okay, I'm back at the airport. Pagod na pagod na. Oh my gosh, pawis na pawis, pagod na pagod, ang bigat ng dala. But we don't have a choice. Lipad po tayo ulit. Samahan niyo po ako papuntang Melbourne, Australia. Oh my gosh, close pa po. Ang counter C and counter D. Wala pang tao at nakalock pa siya. So maghihintay na naman po tayo ng isang oras at kalahati or 2 oras. Dumating na po yung order ko. <laughs> Sobrang laki po. Tingnan niyo po, oh. Grabe po yung serving niya. Halos sakop niya na po yung buong tray. <laughs> Mas malaki pa sa kamay ko. Sobrang laki.
Natapos ko pong kainin. Medyo nabawi yung lakas ko ng konti dahil sa sobrang pagod. Medyo nabusog pero baka antukin naman ako nito mamaya. Ang totoong dahilan po niyan kung bakit ako humiwalay sa kanila is because kagaya po nung nabanggit ko, sina Sir Paul po, sina Madam Eula, si Tita Minda at saka si Tuting ay umuwi na po ng Pilipinas dahil talaga naman pong November 9 talaga yung kanilang flight pa uwi. Ngayon po is November 9 na rin. Pero nauna po sila ng madaling araw, sila po ay 2 a.m. yung flight pa uwi ng Pilipinas at ako naman po ay 9 a.m. yung flight mula Hanoi papunta naman ng Saigon. So itong Saigon po na to, connecting flight po ito papunta sa aking next destination which is Melbourne, Australia. Sa Melbourne, Australia po, doon po ako magtatrabaho ng isang linggo. Meron po akong work doon dahil yun pong company na pinagtatrabahuan ko ay isa pong Australian company. Meron po akong attend ng mga meeting sa Tuesday. Actually, pati Lunes, pati po pagdating ko doon bukas ng umaga, ako po ay mag-work na. Pati sa Martes at Miyerkules, meron po akong mga meeting kasama ang aking mga boss. At yun naman pong Huwebes at Biyernes ng linggong ito na paparating ay nag-leave naman po ako para makapasyal ulit ng kaunti sa Australia. Kung ako po ang tatanungin ninyo, napakaswerte ko po dahil ako ay nabibigyan ng pagkakataon na makapag-travel at alam mo yun, ma-sponsoran ng company na makarating sa mga malalayong lugar na ito kagaya ng Melbourne, Australia. At ako po ay labis na nagpapasalamat dahil ang opportunity po na ito ay hindi naman naibibigay sa lahat ng tao kundi sa iilan lamang. Kaya ako po ay maraming maraming pasasalamat ang binibigay sa aking kumpanya pinagtatrabahuan. Ganun pa man ay inaamin ko po na nakakapagod din medyo ang mag-travel, ang lumipad, ano, bagaman na ito po ay kombinasyon ng trabaho at ng personal na gala. Pero hindi po matatawaran ang mga saya, ang saya na inaabot ko kapag kasama ko ang mga PB team members at saka po kapag nakakapag-post po ako ng mga videos at nababasa ko po ang inyong mga comments. At kapag sinasabi niyo po na parang nakarating na rin po kayo sa mga lugar na iyon kapag ako ay nagta-travel, pag po pinapakita ko sa inyo ang mga lugar na pinupuntahan namin, yun po ay nagpapasaya sa akin. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong mga komento at pagsubaybay. 9 na oras po ang flight mula dito sa Hanoi. 9 na oras po ang flight mula dito sa Saigon, papunta ng Melbourne. Kaya't mahaba-haba pong oras yung aking ititigil sa eroplano. Maghihintay po tayo dun at makakatulog tayo sigurado dahil sa pagod po na inabot natin ngayong araw na to. Nakakapagod pero ako po ay hindi nagrereklamo dahil nagpapasalamat po ako sa pagkakataon at sa kakayanan na ibinibigay sa akin para makapag-travel both for work purposes and for personal leisure purposes.
Australia. Nandito na po ako sa Melbourne. It was a very long flight, around 8 hours pala. And delayed kasi yung flight namin. Pero nakatulog naman ako ng konti. Hindi naman ako masyadong nahirapan. Hindi masyadong sumakit yung likod ko this time. So thankfully, hindi niya ako pinahirapan. But now I'm booking a ride papunta dun sa hotel na titirhan ko. And bukas po start na ng work ko talaga, ng official work dito sa office.
그림자를 그려서 그래야지만 카드를 바로 발급받을. 어차피 9시 아니에요? 맞아. 그래야지만 안 그럴 때는 안 그려고 이게 제가 그린 거랑 걔네는 다른.
Ayan, nandito na tayo ngayon sa sentro ng Melbourne, City of Melbourne. It's not my first time here. Marami-raming beses na po ako nakapunta dito for work. Pero now, yan. Maglalakad po tayo papunta dun sa hotel na titirhan ko for the next week. Kain lang ako saglit dito sa Grilled Burger. Finally, makalipas ang napakahabang biyahe mula Pilipinas, Vietnam, and now Australia. Nandito na po ako sa aking room ngayon sa Melbourne, Australia. Wala namang view. <laughs> Pero ayan po yung mga buildings dito around. Magpapahinga na lang po ako ngayon. Uy, may pa-welcome pa. Hello.